Kung gusto nyo ma-enjoy ang island adventure dito sa Coron, Palawan, puntahan nyo ang Welcome to Pukaway Cave!
Tara na at mag-Coron, Palawan!
So nandito na kami ngayon sa Coron Public Market. Ito yung view ng market dito sa Coron. Ah, para makasave kasi sabi na it's better daw na mamamalengke na lang kayo at magluluto kasi sa dun sa sa ni-rent namin na boat ay meron silang cook kasama dun sa crew na sa mga boatman. So parang kasama na siya doon sa binayad namin four five for the entire day yung magluluto sa amin. Kaya magma-market na lang kami para mas makasave kami. So, papasok tayo. Papunta. Ito yung market nila. So ayun nga, after namin mag-market ay uh, parang kinuha na ng tour guide namin yung mga nabili namin at ikinarga na siya sa bangka. Pero since hindi ito yung talagang port na kung saan kami sasakay, pupunta kami muna doon pabalik sa Luwalhati Park kasi doon talaga yung port na kung saan pwedeng sumakay na yung mga tao. So yung mga kasama ko. Kasi supposedly ang usapan namin ay seven A M pero yung mga Disney princess natin nagising ng uh, natapos ng pag-aayos ng kanilang sarili mga around eight na. So di ba? Ah, hinahapon na agad ako. Kailangan ko na atang mag-gym or mag-cardio pagbalik sa Manila kasi hindi na siya healthy. Ah, at papunta na tayo ngayon sa boat
Kalmada naman eh.
na sasakyan po namin. So nandito kami sa ibang side ng Luwalhati Park. So kahapon kasi uh, during our vlog dun yun sa kabilang area. But ito ay separate area din. And papunta na kami ngayon doon sa mismong boat. So ayun na yung boat namin. So nandito na tayo ngayon sa boat at ang una daw nating pupuntahan ay ang Pukaway Cave. Ayun yung parang pinaka-extreme agad, no? Extreme agad na adventure para sa tour na ito.
Ano ano na po yung buhay nila talaga kung nakakapag ano. Yung iba po sa mga Tagbanwa ay mga teacher na ngayon. Lahat po, kasi na ano po sa, dahil po sa ano dito, nakapag-aral po sila ng maganda dahil po sa ano. Halimbawa yung entrance po, kasi binigay na po sa kanila to ng municipality. Hindi na po ano yung ano ng ano dito.
So nandito na tayo ngayon sa docking area kapag kayo ay pupunta sa Pukaway Beach, ah, Pukaway Cave I mean. So ang Pukaway Cave, sabi ng aming tour guide ay bago lang daw bukas dito sa Coron, Palawan, and we're lucky no, na may experience na natin. So ang gagawin natin ay magda-dock lang ng boat dito, then aakyat ng konti. Ayan, aakyatin natin yan, oh. Then pupunta na tayo mismo doon, bababa na sa mismong cave. Paakyat na tayo sa Pukaway Beach, and pagdating dito, ayan, may nagbibigay.
I will follow you.
Hi kuya. Maraming salamat ha. Yan, gagamitin natin to for our safety.
Required kami dito kuya sa worship.
Yan. Excited na si Ralph.
Baliktad bukod ba yan? Yes, super excited.
Oo.
This is one of the uh, eleven islands na pupuntahan namin.
<laughs> I feel privileged no na itong pupuntahan natin ngayon ay hindi pa talaga siya well known for the uh, people, no.
Ay, dito nga sa
Lalo na sa mga pumupunta dito, and isa siya sa mga perks sabi ng aming tour guide na ma-experience nyo kapag kayo ay kukuha ng mga private tour. Ah,
Tsaka dito nakatira yung mga native talaga na taga-Coron.
uh, oo. Mga ano ano nga ano nga ang tawag sa kanila?
Mga Igorot. Mga Igorot.
Ayan. Tagba ano ano?
Ang wika nila ay Tagbanwa.
Mga Tagbanwa, mga Tagbanwa po ang mga nakatira dito, and sabi kanina ng aming tour guide, ang maganda dito kasi ay uh, yung mga entrance fees na binabayaran namin ay napupunta sa mga native people na nakatira po dito.
Tagbanwa. Igorot ang wika ay Tagbanwa.
And yun nga, di ba, ang ganda na ng view.
Ang pigtungdalan, mga kaputulan.
Medyo ma mataas-taas pa to.
Here.
And ayan,
May mga hawakan naman.
papunta na tayo doon. So sa mga nagpa-plan na gustong pumunta ng Coron, you can try this actually kasi hindi pa siya masyadong sikat. Pero titingnan natin mamaya sa loob kung maganda siya and worth it siya. So ang sabi ng aming tour guide kanina, uh, the entrance fee here is five hundred pesos. And yung proceed ng entrance fee dito ay directly na napupunta sa mga native ng isla na ito, yung mga tag, mga Tagbanwa nating mga kapatid. Ayan. Ang ganda. Sobra. Refresh na, refresh na. Hi Ma'am Gina, kamusta naman ang tuhod natin ulit?
It's okay not to be okay.
Kayang-kaya pa?
After the Mount Tapyas hiking yesterday,
Nag-e-enjoy ka ba, Jai? <laughs> Hindi ka nagsasalita.
puta.
<laughs> So, uh, ang daan lang dito actually ay hindi siya, parang kung natatakot ka sa mga matutulis na bato, medyo nakakatakot siya. But na the experience na ma maaabutan natin doon, let's see kung magiging worth it siya. So ito ang pasukan ng Pukaway Beach, ay Pukaway Cave I mean. And sabi ng ni Kuya na nagbabantay dito ay magpapahinga daw muna kami ng konti bago kami papasok. Kuya, ano ba ang mga dapat namin i-expect doon sa cave?
Dito sa hagdan po, patagilid tapos patalikod.
Oo.
Tapos naman sa ilalim, sir, yung bawal lang po dun yung bato na bawal hawakan.
Ah. Mm, bawal hawakan. Okay, kasi mga ano yan, no? Mga stalagmites and stalactites. Okay, so pag pupunta pala kayo dito guys sa Pukaway Beach, uh, remind lang na not to touch the limestones na makikita nyo dito. Just in view, enjoy the view, but keep your hands to yourself. Pasok na. Ang unang papasok ay si Sir Ernest and si Jai.
Mas madali raw ang daan, patalikod, bumaba.
Andyan na rin si
Uy, baka ma-stuck ka.
si Sir Ralph.
Uy, na-try na to. May mga
May mga mas malalaki pa
So ito yung papasok
may mga mas malalaki pang dumaan dito.
sa'yo.
sa cave. Ayan, so medyo didilim na po ang ating view after this kasi paano pala talaga siya.
Oh, totoo daw, sabi niya. Mga foreigner, no? Nagkakagay.
Ah, pababa yung ano ah.
Ayan.
Ay, patalikod yung baba. Yes.
Ayan. Papasok na tayo, medyo masikip lang kaya ingat-ingat lang tayo sa pagpasok.
Hindi sa alilin ko.
Ayan. Wait lang. Ayan. Ayan, nandito na tayo. So sabi ng tour guide, kapag pupunta daw dito, mas maganda na patagilid and patalikod.
Patagilid.
Alam, paano yan? Hindi kakasya yung bag ko.
I'm amazed kung paano ginawa ito.
Exactly.
My God.
So, ayan. Nandito na tayo ngayon actually sa loob ng cave.
Kaya talagang required ang helmet.
Tingin kayo dito mamaya sa tinatapakan ko, mama, medyo long step siya. Kaya medyo ingat po kayo. So pagpasok nyo sa mismong uh, bulwagan ng Pukaway Cave, ay ito yung view na makikita po ninyo. So look at those limestones, no? Napakaganda. Napakaganda. Worth na worth it yung pagpasok, no? Kahit medyo mahirap ang pagpasok, pero worth it. Must try kapag nandito kayo sa Coron.
So kung uh, gusto niyo pumunta dito sa Pukaway Beach, i-try nyo rin mag-swimming. The, the water is pristine, pero sobrang lamig niya. Pero maganda ang experience so nakikita niyo dito. Pero reminder ha, do not touch the limestones. Let's respect this place kasi medyo virgin pa siya. <laughs> Ayan. So yun yung makikita niyo actually kapag nagsiswimming kayo. Ayan yung mga limestone na makikita natin. Nagre-relax-relax naman tayo. Pero talagang napaka-refreshing ng tubig, no?
Welcome to Pukaway Cave!
Yan.
Ito na kami!
So ito yung mga mai-experience nyo guys kapag pupunta kayong Pukaway Cave. Kung gusto mo ng peace of mind, punta kayo dito. Tahimik dito, si Ma'am Gina lang yung maingay. <laughs> Charing lang. So overall, no, the experience, no, the scenery dito sa Pukaway, Pukaway Cave is worth it siya, no. Talagang ang ganda. You can see the, the limestones, no. Lalo na doon sa activity namin kanina na inikot kami ni Kuya, talagang na-appreciate ko lahat ng mga mga limestone formation dito. So uh, we're done with our first na destination here, sa first namin na island tour sa Coron, Palawan, and it's a good thing na dito kami nauna, pero nga lang yun lang, medyo tumaas yung expectation namin, pero look at this place naman, di ba? Napakaganda. So ayun, paakyat na po kami. Palabas na sa cave. And medyo, kung ano yung katirik yung ano namin kanina, ganun yung aakyatin namin. So, so far, no? First experience, very satisfied. Ang saya, ang ganda, sobra.